Ano yung first impression ninyo sa isa't isa?
Yes. <laughs> Kian mauna, Kian mauna.
Sarap. Ikaw, Kian muna.
Nung pagpasok niya ng pito, ganda-ganda niya.
Yeah! Yeah!
At sobrang bait pa.
Oh yeah!
At saka supportive din yung parents niya.
Yeah!
Ay.
Siyempre, pogi. Tapos matulungin. Kasi nung parang ano na, nung nasa pool tayo, pinaglilinis kayo, ikaw lang naglilinis doon, tapos sila naglalaro sila doon.
Ah,
<laughs>
Good.
Mabait. Tapos,
Pogi.
Pogi, pogi.
Yes!
pogi. Yun.
Ano yung nagustuhan niyo sa isa't isa?
No! God, please, no! No!
<laughs>
Yung tawa niya.
Tama, tama. Agree ako doon. Ano po, yung kapag kinakausap siya, tapos nagpo-po siya.
Ah,
Magalang, magalang.
Ano yung mensahe mo kay Eunice?
Eunice, ingat ka palagi at mag-focus ka sa pag-aaral mo at good luck sa training mo.
Yes! Correct! Yes!
<laughs> Ano, yun din, ingat ka palagi, tapos sana bumisita ka uli dito para makita ulit tayo.
Ikaw naman, Eunice.
Tapos yun, stay safe. Tapos ay, galingan mo sa pag-aaral. Hope to see you soon ulit.
Yeah!
Bye-bye.
Bye-bye. Miss kita.
I will.
Bye.
Yeah! Uy, uy, sana all!
Baby, I'm so in love with you.